Hello mga kabuhay, um, yan, i-apply na natin yung tinimpla natin ano, ano, mga gamot, yung insecticide saka yung foliar. So uh, tips pala mga kabuhay, pagka mag-a-apply kayo ng foliar, make sure na huwag kayo mag-a-apply na tirik yung araw. So ibig sabihin, um, apply kayo ng mga ano, mga morning, um, morning pagkaliwanag na kaya nyo na mag-spray hanggang mga ano lang, mga um, nine thirty o kaya eight, mga ganyan. Depende sa panahon mga kabuhay. Pag sobrang na init, wag na kayo mag-apply kasi magiging ano lang, useless din yung apply nyo na um, foliar. Even sa mga insecticide mga kabuhay, mas maganda i-apply nyo siya na ano, um, uh, late in the afternoon o kaya sa early morning. So yung ganyan yung advisable na paggamit ng mga ano, yung mga gamot na yun mga kabuhay. So pag-apply ng ano, um, nito, pag-apply sa foliar naman, make sure na ano, yun, wag masyadong mainit, tapos uh, wag na wag tirik yung ma- ma- araw. So ganoon lang mga kabuhay. So tips pala pag mag-apply kayo ng foliar, yan, isa din sa mga ano, uh, dapat nyo isalang-alang pag nag-spray kayo, hindi yung spray lang ng ano, ng spray. So ang gagawin nyo mga kabuhay, halimbawa ganito mga kabuhay, ayan, mag-spray kayo, make sure na ano, ilalim ng ng ano, ng ng pechay. Kahit sa mga ibang tanim mga kabuhay, pagka may gamit kayong foliar, make sure na mapapaliguan nyo. Kasi magiging sayang lang ng yung foliar na gagamitin nyo diyan. Kaya dapat paligo, kumbaga, para uh, umepekto yung ano, yung foliar na gagamitin nyo mga kabuhay. So ganyan lang mga kabuhay yung ano, yung paggamit ng ano, um, foliar, tawag yung mga insecticide. Huwag kayong magagamit ng ano, ng hapon na. So yun lang mga kabuhay yung mga tips natin na ano, uh, sa pag sa pag-i-spray ng ano, mga insecticide. So yun pala, ulitin ko, yung gamit natin is Magnum, tapos yung Silicron, tapos yung um, ano, uh, foliar. So sa foliar naman mga kabuhay, pwede kayong gumamit na kahit anong foliar. So akong ginagamit ko is ProBio. So gumagamit din ako ng mga Yield Master, depende ka mga kabuhay sa ano, sa availability sa market. Minsan kasi pag wala yung wala yung ProBio, yun, gumagamit ako ng ibang um, um, foliar. So sa foliar naman mga kabuhay, pag halimbawa yung mga so mga green leafy vegetable like mga ganito, mga pechay, mas na mas advisable ko na gumamit kayo ng mga ano, yung mga uh, mas marami yung content ng nitrogen. Yun yung uh, akma talaga dito sa mga green leafy vegetable like mga, mga cabbage, mga ganyan. So pwede naman kayong gumamit pag sa mga yung mga mura pa lang na mga kamatis, mga ganyan, yung pinapayabong nyo muna, pwede kayong gumamit yung mas maraming ano, um, nitrogen. So pag halimbawa naman yung mga namumulaklak na, ang mas advisable na gumamit kayo na mas marami ang, ang calcium, ay ano, yung potassium, yun yun pagka namumulaklak na yung mga ano, yung mga namumulaklak yung mga tanim nyo. So ganun lang mga kaboy yung mga tips natin sa pagtatanim. So pag-aalaga, ayan. Maraming salamat mga kaboy sa panonood. Paki-like and share yung video natin. Ayan, bye bye.